Ipinagtanggol ni Brian Poe-Llamanzares ang kanyang ina na si Senator Grace Poe sa gitna ng batikos na kulang pa raw sa karanasan ng senadora para tumakbo sa pagkapangulo. Bagamat matalik na magkaibigan sina Senators Poe at Chiz Escudero, hindi raw nakasalalay rito ang magiging desisyon ng kanyang ina kaugnay ng eleksyon twenty sixteen. May report si Mariz Umali.
I, why don't you share with them what you
Unang nakilala ng publiko ang nooy labindalawang taong gulang pa lamang na panganay ni Senador Grace Poe sa burol ng kanyang lolong si Fernando Poe Junior noong two thousand four.
I told him not to make any promises that he couldn't keep.
Ngayon, isa ng broadcast journalist si Brian. Sabi niya hindi niya kinakalimutan ang pinagdaanan noon ni F P J na tumakbo sa pagkapresidente, kung paano ito siniraan umano ng mga kalaban sa politika. Ito raw ang ayaw niyang mangyari sa kanyang ina sakaling tumuloy itong tumakbo sa two thousand sixteen elections.
Siyempre, ah, bilang anak, nagwo-worry pa rin ako kasi nanay ko naman yan at alam ko na malaking desisyon to para sa kanya. So for me, uh, just preparing for that, uh, the possibility of it, and preparing my siblings.
Sa gitna ng pambabatikos na hilaw pa umano si Poe sa politika, dinepensahan ni Brian ang kanyang ina.
May mga tao na nasa gobyerno ngayon na ang dami nilang karanasan pero konti na lang ang nagawa nila para sa taong bayan. Kung titingnan mo yung career ng nanay ko na dalawang taon lang uh, dito sa Senado, ang dami na niyang nagawa. Sa loob ng walong buwan, napasa niya yung F O I sa loob ng Senado. Tapos yung sa Mamasapano hearing, pinakita niya na patas naman siya magdesisyon, especially kung mahalaga talaga yung hearing. Tapos on top of that, yung pinanako niya na um, feeding program, she was able to set aside three point two billion in last year's budget hearing para sa DepEd Standard Feeding Program.
Naka-indefinite leave ngayon sa trabaho si Brian sa kanyang T V station. Indikasyon ba ito na tatakbo na nga ang kanyang ina?
Wala pa naman decision yung nanay ko, pero uh, alam mo naman bilang anak, nagbabasa ako ng mga legislation niya, uh, yung mga statements niya dati. Naghahanda naman talaga ako uh, pag sakali nag-decide yung nanay ko na tatakbo siya para mas mataas na position.
Hindi man daw matatawaran ang pagkakaibigan ni Poe at Senador Chiz Escudero na sinasabing posibleng maging running mate niya, hindi raw nangangahulugan na kay Escudero na nakasalalay ang desisyon ng ina.
Kung yung mga iba naiiwan ng family ko, siya nandun pa rin lumalaban uh, for the impeachment against Gloria. Tapos in two thousand thirteen, nung mababa pa yung nanay ko sa surveys, siya talaga yung tumulong sa nanay ko. So yung closeness, nandun naman talaga.
Suportado rin daw ng kanyang ama at lolang si Susan Roces anuman ang magiging desisyon ng senadora. Mariz Umali, G M A News.